Kilalanin po natin ang newly crowned Binibining Balagtas twenty twenty-four na si Kristeen Mia Lucero. Good morning to you and congratulations!
Good morning po. Thank you.
Ang ganda naman ng ating uh, title holder.
<laughs> Thank you po.
Pero curious ako ah, Balagtas. Kasi tayo, familiar tayo kay Francisco Balagtas. At saka yung ginagawa natin na balagtasan.
Yes po.
Ganon rin ba yung dyan? Saan ba yung Balagtas? At bakit ganyan yung inyong uh, pageant?
Yes po. Bali, yung Balagtas po is a municipality po sa Bulacan.
Okay.
And sa Panginay, Balagtas, Bulacan po ipinanganak si Francisco Balagtas y. de la Cruz. Na kung saan po, sa kanya din po pinangalan para maalala po ng mga tao na sa amin po nagmula si Balagtas at yung mga sinulat po niya.
Ayun. Okay, ano ba yung pinaka-aim or goal ng inyong uh, pageant na ito?
Ah, ginanap po yung pageant during the Balagtasan Festival and syempre, ah, nine barangays po kaming naglaban-laban para dito to commemorate Balagtasan Festival.
Mm-hmm. Okay.
Ah, yung tema po is Sining at Pag-ibig and then yung mga Q and A po is connected with Francisco Balagtas po.
Okay, ano bang advocacy mo dito sa pagsali mo sa pageant na ito?
Bilang ako po ay isang broadcasting graduate po, ang akin pong advocacy is about the culture, the preservation po ng culture, tradition, and arts.
Mm, at ano yung mga hakbang na gagawin mo to pursue that advocacy?
Well, the platform po, Balagtasan Festival, and of course, the Ginoo at Binibining Balagtas, gusto ko po ito gamitin para hikayatin pa po yung aking kapwa kabataan na bigyan po natin ng kahalagahan yung sining, lalo na po yung Philippine literature. Tulad po ng Florante at Laura na, kaila, na parte po ito ng pagkatuto natin dahil ito po inaral po sa school.
Oo, totoo. Mm. Mm. Correct. Part yan ng ating curriculum, ano?
Yes po. Yes po.
At saka maganda na may ganito ring platform para ma-preserve natin itong kulturang ito.
<laughs>
Nagbalagtasan din ba kayo sa competition nyo?
Yes po. Actually, uh, the way po ng pagsagot ko po sa Q and A, I wanted to look po na para po akong nakikipagbalagtasan.
Ah, okay. Ah, okay.
Yes po.
Sample nga. Ano ba yung naging uh, final question mo at paano mo ito sinagot na para kang nagbabalagtasan?
<laughs> Okay. <laughs> Okay po.
<laughs>
Ang tanong po sa akin is, ano po yung pangarap ko sa sarili ko na ganun din po sa aking kapwa Balagtasenyo after the pageant.
Mm-hmm.
And then, ang sabi ko po is, hikayatin ko po yung aking kapwa na lumahok po sa mga organisasyon, advokasya na ang hangarin po ay tumulong sa ating komunidad. At higit sa lahat, bigyan pong kahalagahan ng literatura tulad po ng Florante at Laura maging ng Balagtasan upang manatiling buhay sa ating kasalukuyan.
Ang ganda ng sagot. At saka maganda rin kapag Filipino ka <laughs> sumasagot sa beauty pageant, ano?
Thank you po. Yes po.
Minsan kasi meron tayong uh, connotation na kapag ka dire-diretsong English, yun agad yung mataas na point. Pero sa inyo, no, encourage, highly encouraged na Filipino gamitin.
Yes po. Yes po. Pwede naman, pwede naman po mag-English and mag-Filipino. Pero ako po, gusto ko po mas maintindihan po ako ng mas maraming tao. At syempre, gusto ko po na sa akin po, ramdam po yung pagiging isang Balagtasenya.
Ayan. Well, congratulations and all the best sa iyong mga future endeavor at sa pag-pursue mo, of course, ng inyong advocacy.
Thank you po. <laughs> Thank you po.
Congratulations! Muli nakapanayam po natin si Binibining Balagtas twenty twenty-four. Walang iba kundi si Kristeen Mia Lucero.
<laughs> Thank you po.
Congratulations, Christine!